XL News.
At yun na po, makakausap po na natin si Attorney Romulo Macalintal, isang election lawyer. Attorney Macalintal, magandang umaga.
Magandang umaga sa iyo, Aljo, at sa iyong mga tagapanood, tagapakinig.
Opo, live na po tayo, Attorney, sa Straight to the Point dito sa RMN Manila DZXL News 558. Meron ho kayong ifinile na petisyon sa Korte Suprema para sa mga government officials na nanatili sa kanilang mga posisyon kahit sila ay mga nominees na ng party list.
Yes, oh, ito ay sinampa ko noong isang araw at ang layunin ko dito ay para maresolba ng Korte Suprema yung resolusyon na ipinalabas ng Commission on Elections na nagsasabi na ang mga public officials, mga government employees na magiging kandidato ng mga party list organizations sa darating na halalan ay hindi ituturing na bumibitiw o nag-resign sa kanilang trabaho.
Oho. Okay. Mhm. Mhm.
Ang ibig kong sabihin na kailangan kapag ikaw ay sumali sa politika, dapat ang mga government employees dapat ipso facto automatically resigned from their position.
Mhm.
Sapagkat sa ilalim ng ating saligang batas, napakaliwanag naman na ang mga government employees ay hindi dapat na sumasali sa electioneering o partisan political activity.
Mhm.
Maliban sa pagboto, yun lamang ang kanilang karapatan. Ngunit kapag ka sila ay naging kandidato na, ay sinasabi ng batas, dapat sila ay mag-resign sa kanilang katungkulan.
Mhm. Mhm.
At isa pa, yan eh, magbuhat pa nung magkaroon ng party list, eh, lahat naman ng mga nominees na mga public officials ng isang party list organization ay nagre-resign sila.
Mhm.
Ay bakit biglang-biglang nabago yung resolution o patakaran ng Commission on Elections?
Mhm.
Kaya iyon yung mga argumento na sinabi ko sa ating Korte Suprema na dapat na kanilang marisolba.
Oho.